Kapag naririnig natin ang pangalang Pagara, agad pumapasok sa isipan ng dalawang magkapatid na binitbit ang bandila ng Pilipinas sa boxing ring, Albert at Jason Pagara. At si Jason ang mas nangingibabaw noon bilang isang matigas na welterweight fighter, kilala sa lakas ng kamao at tapang sa laban. Si Jason Pagara ay sumikat sa murang edad mula sa simpleng pamilya.
Lagi ako mag-training, sipag ako sa training, focus ako sa training. Pag bigyan ako ng opportunity.
Pinatunayan niya sa larangan ng boxing na may talento siya sa pambihirang bilis at lakas ng suntok. Sa kanyang career, napanalunan niya ang maraming laban, nagkaroon ng mga titulong pambansa at naging inspirasyon sa mga kabataan na nangangarap sa boxing. Sa kanyang pinakakinang na panahon, si Jason ay kilala bilang isa sa pinakamabilis at pinakaagresibong boksingero sa kanyang weight class. Naitala niya ang record na 38 wins at 3 losses na may maraming knockouts. Pero kung dati ay malakas ang palakpak, hiyawan at sigawan sa tuwing siya ay umaakyat sa ring, ngayon mas tahimik na ang paligid. Hindi mo aakalain na ganito na pala ang takbo ng kanyang buhay matapos siyang tumigil sa boxing. Lumaki si Jason Pagara sa Cagayan de Oro, isang simpleng probinsyano na may malaking pangarap, makatulong sa pamilya at makilala sa larangan ng palakasan. Sa murang edad, nakita ng mga coach ang bilis, tapang at likas na lakas ng kanyang suntok. Pumasok siya sa Ala Boxing Gym, ang pinakamalaking boxing stable sa Pilipinas noong panahon na yon. Dito siya hinasa, binuo at pinalakas ng mga coach na nagsasanay din kina Donnie Nietes at Nonito Donaire.
Boxer yung papa ko. Oo. Tapos yung 8 years old pa ako. Doon.
Noong taong 2012 hanggang 2016, sumikat si Jason. Naging international fighter. Lumaban sa US, Dubai, Japan at iba't ibang bansa. Naging world-rated fighter at sinasabing isang suntok na lang mula sa world title shot. Maraming lumapit, bumili ng tiket, sumuporta, mga sponsor, fans, media. Si Jason sa puntong iyon, isa sa pinaka-inaabangan. Pero sa likod ng karangalan, may bigat, may pressure, may pagod, at may mga sakit na hindi nakikita. Dumaan ang mga taon at tulad ng maraming boksingero, dumating ang talo. Ang pagkatalo sa mata ng karamihan, simpleng numero lang sa record. Pero para sa isang fighter, parang pagguho ng mundo. Nagkasunod-sunod ang personal na problema, Naghiwalay ng gym, nawala ang mga sponsor, nagkaroon din ng isyu sa buhay, pag-ibig at pamilya. Hanggang dumating ang desisyon na huminto. Walang ingay, walang anunsyo, walang huling laban. Bigla na lang siyang nawala sa eksena. Ito ang hindi alam ng marami. Kapag tumigil ang isang boksingero, hindi tumitigil ang pangangailangan. Kailangan pa rin kumain, matulog, mabuhay, magpadala ng pera sa pamilya. Pero paano kung wala ng laban? Si Jason nagtatrabaho bilang private coach. Nagbenta ng gamit, naghanap ng pagkakakitaan minsan. Kahit may pangalan ka, magsisimula ka pa rin sa zero. Ngayon, mas tahimik ang buhay niya. Nagtuturo ng boxing sa mga gym, nagbibigay ng training sa mga bata at adults, nagiging inspirasyon sa mga gustong umangat sa sports, at higit sa lahat, binabalik ang disiplina sa sarili. Hindi ito marangya, hindi ito viral, pero makabuluhan. Ang boxing hindi lang laban sa ring, laban ito sa disiplina, sa ugali, sa puso. Kapag tumigil ka, pwede ka pa rin bumangon. Hindi pa tapos ang laban habang humihinga ka. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang mga dating atleta na tinatawag nating bayani sa ring, madalas nag-iisa paglabas sa spotlight. Pero si Jason Pagara piniling ipagpatuloy ang laban, hindi na para sa titulo, hindi para sa palakpakan, kundi para sa sarili at para sa pagbabago ng iba.